Naku, mukhang first time ni Kaloy V A Shop na makakita ng General Appropriations Act. Pero dahil hindi naman ako nag-gatekeep ng information at gusto ko ay maintindihan yung lahat kung ano <laughs> talaga ang nangyayari, sige, explain ko. Ganito kasi yan, Kaloy. Unang-una mong gawin, pumunta ka sa website ng Department of Budget and Management. So ngayon, makikita mo doon yung Ge- General Appropriations Act for twenty twenty-three, otherwise known as Republic Act one one nine three six. So makikita mo dito ang budget ng lahat ng ahensya ng gobyerno. So punta tayo sa budget ng House of Representatives. Ayan. So lalabas dito ang appropriation for the House of Representatives. Sa unang part ng kanilang budget, makikita mo, ayan, nakaspell out ang budget nila, which is twenty-eight billion fourteen million six hundred fifty-one thousand pesos. Okay. So sa first part, talagang nakaspell out yan, no, hanggang dun sa last place ng figures. Ayan. So nakita mo yung dulo kasi niya, tatlong zero lang naman. Kung kaya't dun sa mga sumunod na part ng uh, budget na ito, ay siguro shinortcut nila, kung kaya nilagay nila dito dun sa new appropriations by object of expenditure, which is actually yung itemized na ano, no, nakabuuan noong twenty-eight billion na budget, pinagbitak-bitak lang nila. So take note of this in thousand pesos. Okay. So anong ibig sabihin yan? Ibig sabihin yan, yung figure na nandito, lalagyan mo pa ng tatlong zero sa dulo. Okay, so yung ninety-two thousand four hundred ninety-six, hindi yan ninety-two thousand pesos. ninety-two million four hundred ninety-six thousand pesos. Okay, so pag pumunta ka sa baba, makikita mo, ayan, ito yung pinag-uusapan nating traveling expenses. At ang traveling expenses ay merong budget na two billion sixty-six million two hundred forty-five pesos. Bakit? Again, kasi nga meron pa yung tatlong zero sa dulo. Nakuha ba?